Troy Rosario, mas interesado raw di umano sumali sa Ginebra. Pero TNT hindi papatalo. At bago nga ang lahat, baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or paki-follow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. So nito lang kamakailan ay lumabas na ang release papers para kay Troy mula sa kampo ng Blackwater Bossing na naglalaman kung saan malaya na itong pumirma sa kahit anong team na nangangahulugang unrestricted free agent na siya. At sa pinakalatest na report dito gaya na lamang sa nabasa nating update ni spin.ph, credit po, na kung sa tatagalogin natin, ayon sa mga malalapit sa kanya, mas interesado ang 6'7" big man na sumali sa Ginebra na sinasabing paborito niyang koponan noong bata pa siya. So yun guys, kahit tayo, ngayon lang din natin nalaman na favorite team rin pala nitong si Troy ang Ginebra. So dun pa lang, kung titingnan mo, plus points yan para sa Ginebra na siyang team rin na napapabalitang interesado sa kanya. So bukod nga sa Ginebra, sinusubukan rin pala ito na makuha ng SMB na nangangailangan rin raw ng matatag na big man. Subalit nangangailangan nga ng frontline talaga ngayon ay ang Ginebra matapos ma-injury itong si Isaac Go. At bukod sa Ginebra or SMB, alam nyo bang ang TNT ngayon ay kumikilos na at talaga namang di papatalo at di papahuli para muling maibalik nila ang dati nilang player na si Troy Rosario na siya ngang nooy team na nag-trade sa kanya noon patungong Blackwater. So sa pinakalatest report dito sa isang legit na source, ngayong araw nga raw po, October 4, makikipag-meeting ang nasabing manlalaro sa mataas na opisyal ng TNT kay Troy Rosario sa kagustuhang mapapirma nila ito para maging dagdag armas ng team na ito. So matatandaan namang hindi sa pag-aano kung babalikan natin September 2022 nang i-trade si Troy Rosario ng TNT via 3-team trade na siyang nagdala sa kanya patungong Blackwater kasama pa noon si Gab Banal. Tapos ngayon after a year, nang maging unrestricted free agent na ito, bigla muling gustong kunin. So syempre sa huli, si Troy pa rin naman dedesisyon yan. At sa ngayon, choice ni Troy na makapili ng bago niyang team. Syempre meeting pa lang naman yun sa TNT. At siguro sa mga susunod na araw, may option pa rin siyang malay natin makipag-meeting rin sa iba pang teams na nagkaka-interest sa kanya para malaman yung ganda ng mga offers na pwede niyang pagpilian. Dahil si Troy, gaya ng nabanggit niya noon or dati, Or kamakailan, nasa sa peak na nga siya ng kanyang karir eh. Gusto niya na nga raw po masecure or paghandaan na nga niya dahil gusto niya nga pong masecure ang future ng family niya. Kaya naman abangan. Pero kung kayo ang tatanungin, saan gusto niyong team makita maglaro si Troy Rosario? Sa team ba ng Barangay Ginebra na isa rin pala sa noon pa may favorite team na niya? Sa SMB? Or dito sa dati niyang team na napagserbisyuhan na, na TNT? So ano sa palagay niyo?